So, ayan guys, magpapalit tayo ng spark plug guys ng X R M one two five F I. Kaya ito yung binili kong spark plug guys sa Honda, kung saan ako nagbumili ng motor guys. At yan guys, gagamitan na natin siya na pangtanggal ng spark plug guys. Gamit yung screw, flat screw guys. So ganun lang guys, ikot lang natin. Pag So wag niyo masyado kanin guys, uh, laks, uh, lakasan yung pagpapaikot, baka maya masira. Ayan guys, oh, kinalawang na yung tagiliran ng dating spark plug. Kaya papalitan natin ng bago guys. So kakabit na natin yung bago nating biniling spark plug guys. Pagbili ko nga pala ng spark plug ay pumapatak ng three hundred plus yung pagbili ko sa kasa guys. So yun guys, i-start na natin.
Emergency, may hawak ka dapat na pera. Tandaan mo yan.